Yeah mga boss, nandito ako ngayon sa Pagsanjan dito sa may Aresa. So ito yung tulay ng Aresa. So dito po ay na maraming sasakyan na stranded dahil po dun sa baha. Sa paglampas nitong tulay, napakataas po ng baha. Halos hanggang lampas tuhod yung baha. So ay napakarami pa po dito mga stranded na sasakyan. So hindi po makatawid dahil talagang titirik po dun sa uh, gitna at meron pang kasamang malakas na agos. So pupunta po tayo dun sa unahan para makita po natin yung sitwasyon. So ito po yung iniiwasan nila dito na baha na may kasamang malakas na agos. So ayan o, makikita nyo po mga kabos, pinipilit nila lusungin yung baha na to na may agos, na may malakas na agos. Ayan. So ayan. Dito yan sa Pagsanjan sa may Shell. Yung Shell. Tapos ito yung tulay. So paglampas ng tulay na yan, Aresa po, yung mall na Aresa. Malakas yung agos, kaya medyo mahirap tumawid. Yun ang medyo struggle sa ganitong sitwasyon. Uh, maya madala ng agos.
Hindi na kaya to.
Dami mga stranded dito. So hindi kayang itawid kaya dito lang sila muna. So ayan, sinubukan nating uh, lakarin yung baha. So ito yung dala kong sakyan. Ayan o, hanggang dyan yung abot ng kanyang tubig bago magtuhod. Eh ayan, tapos na tayo sa tulay. So malapit-lapit na tayo. Dito tayo sa may ano, Sampaloc. Sa may seven eleven yung pinakadulo ng baha na to. Ayan, haba ng ating nilakad.
Grabe talaga ang taas ng tubig. So ayan mga boss, nakatawid tayo. So kaso nga lang yung ating sasakyan, no, <laughs> parang galing sa palayan. Kasi yung mga palay nag uh, nangasira, naglutangan nasa daan, kaya pataas sa atin. So sana umandar. So halos fifteen minutes tayo naglakad. So ito, dito na tayo sa may malapit sa seven eleven sa may Sampaloc Barangay. So layo. Ang hirap lang maglakad kasi may sabay na agos. Yun nagpapahirap. So ngayon ito, pahinga lang natin, na patuyo-tuyuin lang natin ang ating aking motor bago tayo matakbo ulit.